Gawin mo ito sa mura at mahal na cleansing oil. Ito ay lalagyan lang ng konting asin. At makikita mong talagang halos pareho lang ang resulta. Siyempre, ang kaibahan nga lang ng mahal sa mura ay talagang kahit na ito lang yung ilalagay mo sa iyong kutis, ay mas agresibo ang mamahalin kaysa sa mumurahin. Pero kung gagamit ka ng asin at ito ang iyong pang-scrub ay talagang halos pareho lang. Testingin mo ito sa magkabilang braso mo. Yung isang mamahalin ay ilagay mo sa kaliwang braso at ang isang mumurahin ay ilagay mo sa kanang braso. Mas maganda rito ay lagyan mo rin ng konting patak na lemon or calamansi. So, wag na wag niyong kakalimutan kung saan nyo nilagay yung mumurahin, kung saan nyo ipinahid yung mamahalin. Para makita nyo talaga ng 2 to 3 days lang ay makikita nyo kung ito ay may pagkakaiba. Pero ako, na-testing ko na ito, halos walang pinagkaiba. So, ang logic dito ay hindi mo kailangang bumili ng mamahalin kung ganito lang din na halos magkapareho lang ang magiging resulta kapag ito ay nilagyan mo ng asin at nilagyan mo ng konting patak ng lemon. So, tandaan, bago ko ito binablog talaga, ito ay tinetesting ko muna. Hindi ako nagba-vlog nang hindi ko muna natetesting. So, thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!